Yes po, muli po isang magandang magandang ah, araw sa ating lahat, mga kabarangay. Kumusta po kayo? Ah, tapos na po yung issue natin sa barangay at S K election. Eh, talagang naka-schedule na po yan sa November two, twenty twenty-six. Maliban na lamang po kung yan po ay uh, uh, i-adjust nga o iuusog po ng uh, kaunti. At syempre po, bago po sa ating uh, topic, sa ating content, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po yung notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. So yan nga po mga kabarangay o mga lingaw-ngaw po sa apat na sulok po ng social media, yung uh, ito nga pong five peso o uh, <laughs> five hundred peso po na pang Noche Buena. Ayon po yan sa <laughs> ating uh, magaling na D T I Secretary. Ito, sumunod na naman po itong usapin na ang mga e-bike po, sa mga ebike user, eh <laughs> hindi na daw po pwede sa mga pangunahing lansangan, sa mga secondary road. Uh, pinagbabawal na po yan at ayon po sa kanila para mabawasan po yung uh, aksidente. Pag-usapan po natin mga kabarangay. Uh, bago po ang lahat, uh, mga kabarangay, naisip ko lang, hindi po kaya ito diversionary tactics lamang o para malihis lamang yung mga usapin uh, sa mga magnanakaw sa gobyerno? <laughs> Uh, ito po mga kabarangay, ako po kasi uh, seventeen years na po akong uh, gumagamit ng e-bike. Yes po, nagka, na, nakailang palit na po ako ng mga e-bike at napaka-convenient para sa akin. At uh, siyempre po, tipid sa gasolina. So, uh, bagamat uh, ako po ay aware din sa sinasabi po ng iilan na minsan po nagko-cause talaga ng traffic yan, ng disgrasya. Lalo na po yung gumagamit ay bata lamang or yung gumagamit po ay ha, wala pong lisensya at wala pong kaalam-alam uh, sa kalsada kung ano yung proper na lugar niya, kung siya, kay, saan, kailan siya liliko. Meron po mga ganyan talaga na nakita ko. Pero hindi naman po lahat. Uh, mga kabarangay, uh, sinasabi po na bukas nga po, Lunes, kapag uh, nahulit po tayo, ay impound agad dito. Yes po, i-impound po ang ating e-bike. Bagay na tinutulan po yan ni uh, Congressman Attorney Ridon. Yes po, isang abogado yan na sinasabi po niya na pwede naman kahit saang kalsada yung mga e-bike, mga kabarangay. So, uh, nagkakaroon po ng conflict ngayon yung usaping, usaping ito. Uh, bagay na sa akin po ay pabor po ako na i-regulate yan, magkaroon na rin ng lisensya at maparehistro na rin itong mga e-bike na ito. Kaya lamang po ay napakabilis po ng mga pangyayari, <laughs> mga kabarangay. Eh wala pa nga pong approval sa L T O kung pwede nang i-rehistro yung ating mga e-bike, eh in-implement na po agad ito. So abangan na lamang po natin yung mga susunod po na mga mangyayari, mga ka-e-bike, mga kabarangay.
Ah, alam po ninyo mga kabarangay, ang problema dito yung bago pa lamang nakakabili o nakakakuha po ng installment ng ebike. So pero pwede naman gamitin niya sa ating mga barabarangay, sa mga subdivision. At ah, sana ay ah, matapos na nga po ang ah, usapin ito. Ah, yun nga po, parang na-divert nga yung usapin para may pag-usapan, para mawala po yung usapan, <laughs> para po dito sa mga buhayang magnanakaw sa gobyerno.
O ngayon po mga kabarangay, for uh, seventeen years uh, ebike user. Hanggang December one na lang tayo. Ay ngayon pala, ay bukas, hindi na tayo pwede sa kalsada. Mauuna pa tayo mahuhuli kaysa sa mga putang inang mga magnanakaw. Naku.
Ah, so yan nga po mga kabarangay, ah, talagang nakakalungkot po na isipin na although okay lang naman po yun na i-regulate sana, ah, mabigyan ng lisensya, maturuan po yung mga ah, driver kasi pag ah, e-bike po kasi yung ginagamit mo, kaya meron kasi mga talagang wala pong alam sa kalsada kaya nagkakaroon ng maraming disgrasya. Ah, sangayon po tayo na i-regulate ito pero wag namang totally pagbawal ang ah, mga e-bike. Ayan nga po mga kabarangay, siguro mapipilitan na tayong magkotse sana. Ito, magkukotse na lang ako. Ang problema lang po, hindi sa akin ito. Nakita ko lang dito.